Paano kung sabihin kong nabubuhay ka sa isang itim na butas? Maniniwala ka ba? Hindi lang ikaw. Lahat sa ating nakikitang uniberso ay nasa loob ng itim na butas na iyon. Bagamat parang science fiction lang, ipinakita ng bagong datos mula sa James Webb Space Telescope, ang pinakamakapangyarihang teleskopyo sa kalawakan, na posible itong totoo. Kung totoo ito, talagang nakakabaliw ang mga epekto. Ang Big Bang ay parang white hole na nagtatago lang. Pero ano nga ba ang white hole? At mas mahalaga, ano ang nakita nila? Ang pagbagsak ng bituin sa black hole at paglawak ng Big Bang ay parehong solusyon sa field equations ni Einstein. Dahil nga solusyong ito, ang kurbada ng space-time at densidad ay papalapit sa kawalang hanggan. Bumibigo ang classical na pisika at nakakakuha tayo ng mga kakaibang resulta. Dahil sa pagkakatulad, may siyentipikong nagtanong kung maaring ang dalawang solution ay dalawang mukha ng iisang barya. Ang unang pilang ng pagandwod ay ang singularidad. Sa simula, ang lahat ng bagay sa uniberso ay siksik sa isang tuldok na may walang hanggang densidad. It ang space-time singularity na pinagmulan ng Big Bang. Yun mang itim na butas din sa kabilang banda ay may katumbas na singularity na may walang hanggang densidad. Hindi ito mula pa sa simula ng panahon, kundi nasa gitna ng itim na butas ang kanilang singularity. Ang isa pa nilang pagkakapareho ay ang abot-tanaw. Ang event horizon ng itim na butas ay bilog sa paligid ang singularity na tanda ng puntong wala ng balikan. Kapag may isang bagay na lumampas sa abot-tanaw na ito, hindi na ito makakalabas kailanman. Ang ating nakikitang uniberso ay merong katulad na tinatawag na particle horizon. Yung bilog na kitaro ay nagpapakita ng pinakamalayong distansya na narating ng liwanag sa daigdig mula Big Bang. Walang makakapasok mula sa labas ng particle horizon at walang makakalabas mula sa loob ng event horizon. Dalawang panig ng isang barya at hindi lang ito basta-bastang pagkakatulad. Pwede mong gawin ang matematika at ipakita na kung kukunin mo ang equation para sa event horizon ng isang itim na butas at ipapalit mo ang halaga ng mass na nasa loob ng ating observable universe, ang kalalabasang event horizon ay eksaktong tumutugma sa cosmic horizon na nakikita natin sa ating universo ngayon. Napansin ng mga tao ang mga pagkakatulad na ito higit 50 taon na ang nakalipas. Posibleng ang Big Bang ay isang pagsabog ng white hole sa loob ng black hole ng ibang universo. Kabaligtaran ng black hole ang white hole, lahat ay lumalabas dito at walang nakakapasok. Ang larangang ito, tinatawag na black hole cosmology, ay nagsasabing lahat ng nakikita natin sa universo. Tayo kasama ang araw, mundo at mga galaksya ay nasa loob ng isang napakalaking black hole. Ang particle horizon na nakikita natin ay mismong event horizon ng pinagmulang black hole. Para maintindihan ang nakita ng James Webb Space Telescope, dapat mong maintindihan muna ang cosmological principle.
Sinasabi lang ng prinsipyong ito na kapag lumayo ka, pareho dapat ang itsura ng uniberso sa lahat ng direksyon. Dapat homogeneous ito. Ibig sabihin, kung kukuha ka ng dalawang random na espasyo sa uniberso, halos pareho ang bilang ng galaxy sa bawat isa. Dapat din itong isotropic, ibig sabihin kahit saan ka tumingin sa langit, halos pareho lang ang makikita mo. Mga galaxy, bituin, nebula, alam mo na, dapat walang malalaking puwang or hindi pagkakapare-pareho. Ito ang pundasyon ng kosmolohiya at lahat ng eksperimento natin noon ay sumang-ayon dito. Lahat iyon maliban siguro sa natuklasan ng James Webb Space Telescope. Sige, dito na nagiging interesante ang lahat. Isang bagong pag-aral ang inilabas na tumingin sa 263 spiral galaxies na matatagpuan bilyong-bilyong light years ang layo. Gusto nilang malaman kung ilan sa mga ito ang umiikot ng pakanan tulad nito at ilan ang umiikot ng pakaliwa. Kung totoo ang cosmological principle, dapat nating asahan na kalahati sa kanila ay umiikot sa bawat direction. Ngunit natuklasan ng James Webb Space Telescope na dalawang katlo ng mga galaxy ay umiikot ng pakanan at isang katlo lamang ang umiikot ng pakaliwa. Ayon na sa may akda ng papel, dahil umiikot ang mga itim na butas, posible ring umiikot ang uniberso sa loob ng isang itim na butas. Ipinapahiwatig nito na isang posibleng paliwanag kung bakit dalawang katlo ng mga galaxy ay tila umiikot sa direksyong pakanan ay dahil tayo ay nasa loob ng isang itim na butas na umiikot din sa parehong direksyong iyon. Pero, pwede bang umikot ang mga itim na butas? Oo, karamihan sa kanila ay umiikot talaga. May dalawang uri ng itim na butas, ang hindi umiikot na Schwarzschild black holes at ang umiikot na Kerr black holes, ipinangalan kay Roy Kerr, isang pisikong New Zealander na unang nakalutas ng field equations ni Einstein para sa umiikot na kaso. Mahalaga, ang Kerr black holes ay may angular momentum na humihila sa tela ng space-time sa paligid nito. Ibig sabihin nito, ang anumang bagay na papasok sa itim na butas ay mamanahin ang particular na axis ng pag-ikot na ito. Sa kalaunan, kung sila ay mabuo bilang mga galaksiya, dapat ay ipapakita rin nila ang namana nilang pag-ikot. Isa ito sa mga mungkahing solution para sa resulta ng James Webb Space Telescope. Pero posible lang ang solusyong ito kung umiikot ang mga itim na butas dahil sa isang napakatiyak na dahilan. Naalala mo yung singularity na pinag-usapan natin kanina, di ba? Yung iisang punto ng walang hanggang densidad sa loob ng puso ng bawat itim na butas. Kung umiikot ang itim na butas, yung iisang punto na yon ay hindi na punto. Sa halip, nagiging singsing ito. And ito nga ni singsing na ito ang nagbubukas ng posibilidad na ang Big Bang ay maitago bilang isang puting butas.
Ang puting butas ay kabaligtaran ng oras ng itim na butas. Sabi ko nga, bawal pumasok pero lahat dapat lumabas. Dahil ang singularidad sa loob ng umiikot na itim na butas ay nagiging singsing, may maliit na espasyong maaring malagpasan sa teorya. Mahalaga, ang paglitaw ng puting butas ay parang lumalawak ang espasyo pagmasdan mula sa loob ng itim na butas. Ito ay nakakakilabot at kahawig ng paglalarawan natin sa Big Bang. Yung totoo ito at ang Big Bang ay puting butas lang na nakatago. Paano natin malalaman? Halimbawa, ano ang magiging pagkakaiba ng isang uniberso na nagmula sa isang puting butas at ng isang nagmula sa Big Bang gaya ng alam natin ngayon? Mas marami talagang hindi tugma, gaya ng mga pag-ikot ng galaxy na nakita ng James Webb Space Telescope. Dapat ayusin ng inflation sa Big Bang model ang mga hindi pagkakatugma para mapanatili ang cosmological principle, habang ang uniberso mula sa puting butas ay mag-iiwan ng ilang palatandaan.
Baking by kwang pag-ikot o kakaibang pagsasama ng materya.
Kailangan pa natin ng dagdag na datos para malutas ang misteryong ito. Isipin mo na lang kung totoo lahat ito at talagang nabubuhay tayo sa loob ng isang itim na butas sa ibang kalawakan kung saan man iyon. Ano ang sinasabi nito tungkol sa realidad? Una sa lahat, ang itim na butas na iyon ay magiging napakalaki, mas malaki ng maraming ulit kaysa sa kahit anong nakita na natin. Ang biglang itim na butas na naglalaman ng ating uniberso ay kasing bigat ng 40 sextillion na araw. Iyan ay apat na sinusundan ng 22 zero. Ang event horizon nito ay magiging 14 bilyong light years ang lapad. Kung ang Sagittarius A, ang itim na butas sa gitna ng ating kalawakan, ay singlaki ng virus, ang itim na butas na may taglay sa ating uniberso ay singlaki ng mundo. Ipinapahiwatig din nito ang isang walang hanggang serye ng mga uniberso na lahat ay magkakaugnay sa pamamagitan ng mga itim na butas. Sa bawat bagong uniberso, ito makakakita ka ng mga bagong itim na butas na naglalaman ng sarili nilang mga bagong uniberso. Puwaro niyang magulat isa ng situation kung saan ang mga pamilyang uniberso na gumagawa ng pinakamaraming itim na butas ang nabubuhay ng pinakamatagal. Parang survival of the fittest pero uniberso ang naglalaban, hindi hayop. Pero hindi natin dapat seryosohin masyado ang ideyang ito. Hindi pa kumbinsido ang siyentipikong komunidad na nabubuhay tayo sa loob ng isang itim na butas. Tulad ng lahat ng bagay sa agham, may inilalathalang papel at pagkatapos ay nire-review ito ng mga kapwa siyentipiko at saka magsisimula ang komunidad na talakayin ang mga resulta, sinusubukang magbigay ng pinakamainam na paliwanag. May mga nagtangkang obserbahan ang pag-ikot ng mga galaxy, ngunit kapag may nakitang asymmetry, kalaunan ay iniuugnay ito sa mga di halatang pagkiling sa paraan ng observation. Eh halimbawa, maaaring maapektuhan ng paggalaw ng daigdig ang resulta. At isa pang mas halatang dahilan ng pagdududa ay tiningnan lang ng pag-aaral ang humigit kumulang 300 galaxy, samantalang trilyon-trilyon ang mga ito sa ating uniberso. Ang ilang bahagi ng kalangitan na tiningnan ng James Webb Space Telescope para makita ang mga galaxy na ito ay kasing laki lang ng ulo ng aspile na hawak sa braso.
Kaya kailangan nating tingnan ang natitirang bahagi ng kalangitan bilang isang buo para magkaroon tayo ng mas malawak na pananaw tungkol sa pag-ikot ng mga galaxy sa uniberso. Totoo naman na kailangan pa natin ng mas maraming datos, pero nakaka-interest talaga ang resulta na ito. At ang ideya na nabubuhay tayo sa loob ng isang itim na butas ay maaring tunog katang-isip lang, pero isa itong totoong posibilidad na sinusuportahan ng matibay na pisika, kaya hindi ito dapat balewalain.